Nabaril ako dahil lang sa isang gitgitan sa kalsada. Bago natin simulan ang kwento, baka naman pwedeng i-like at i-subscribe mo muna ang channel namin. Malaking tulong yan para mas makagawa pa kami ng ganitong content. Salamat at tara, simulan na natin. So, ganito, rider ako and like any other day, nasa kalsada ako, papunta sa trabaho. Mainit, traffic, at syempre, ang daming tarantado sa daan, yung tipong akala mo pagmamay-ari nila yung kalsada. Pero sanay na ako sa ganyan. What wasn't ready for? Yung mababaril ako dahil lang sa isang simpleng gitgitan, mga bandang alas nuwebe ng umaga to nangyari. Papunta ako sa work, sakay ng luma kong motor, pero maayos pa naman. Medyo dikit-dikit ang traffic sa EDSA, pero sanay na ako sa ganun. Then, out of nowhere, may isang itim na rally na biglang sumingit sa harapan ko. Ang bilis ng pangyayari, sobrang dikit niya sa akin, kaya napailag ako. Ang kaso, dahil sa pag-iwas ko, sumabit yung side ng motor ko sa linya. Narinig ko yung tunog ng gasgas. Sa isip ko, shit, yari. Sana di ganun kalala. Nung nag-red light, huminto ako sa gilid ng S C para tignan kung may sira. Hindi naman major, konting gasgas lang. Pero syempre, bilang responsableng tao, lumapit ako para makipag-usap ng maayos. Binaba niya yung bintana, at ang unang sinabi niya, "Ano to, pre? Binangga mo ako?" Seryoso, ganun agad? Sabi ko, boss, hindi po. Bigla kasi kayong sumingit, muntik na akong mabangga. Pasensya na kung may damage. Dapat okay na to, di ba? Pero hindi. Bumukas yung pinto, tapos bumaba siya, kasama yung dalawang lalaking mukhang bodyguard niya. Kita ko pa yung relo niyang mamahalin, yung damit niyang mukhang pangsosyalan. Basta, mukhang mayaman at mukhang mayabang. Pilit kong pinapanatili ang kalmado ko. Ang mahalaga sa akin, matapos to ng maayos. Pero iba ata ang iniisip nila. Wala nang sabi-sabi, biglang sinapak ako nung isang kasama niya. Sapul sa sikmura, tinulak pa ako kaya muntik na akong matumba. At dun ko na-realize, wala silang balak ayusin to ng maayos. Putangina eh, gay. Wala kang respeto, sigaw nung lalaking bumaba mula sa ali. Wait, wala akong respeto. Ako na nga, tong naipit, ako na nga, tong sumabit dahil sa reckless driving nila, tapos ako pa yung walang respeto. Boss, chill lang po. Ayusin natin to ng maayos, sabi ko habang hinihimas yung tiyan ko. Pero hindi na niya ako pinakinggan. Instead, may narinig akong click. Baril, dun na ako kinabahan. Nakita ko yung dulo ng baril, pointed diretso sa akin. Nung una, hindi pa nagsisink in. Parang hindi, siguro panakot lang to. Pero wala pang limang segundo, isang malakas na putok ang bumulabog sa paligid. Bang! Naramdaman ko yung mainit na sakit sa balikat ko. Para akong sinaksak ng napakainit na kutsilyo. Napaluhod ako sa sobrang sakit. Nakita ko yung dugo kong dumidikit sa damit ko, at naririnig ko yung mga sigawan sa paligid. Tapos, Umalis sila, just like that. Sumakay ulit sa S G, umarangkada, iniwan akong duguan sa kalsada. Mga ilang segundo siguro akong nakaluhod dun bago may lumapit para tumulong sa akin. May isang tricycle driver na nagmadaling pumara ng taxi para madala ako sa ospital. Sa awa ng Diyos, hindi vital organ yung natamaan, wala ring major bone damage. Pero kahit na, isang milimetro lang siguro ang layo nun sa mas critical na spot, at baka wala na ako ngayon. Habang nasa ospital, nalaman ko na may I C yung lugar kung saan ako binaril. Yung footage. Kitang-kita kung paano nila ako trinato. Yung baril, yung mukha ng suspect, yung buong eksena. Good news. Na-identify sila ng pulis. Bad news. Yung suspect. Connected, mayaman, may power. Hindi ko alam kung mahuhuli siya o makakalusot lang siya dahil sa pera. Dalawang linggo na mula nung nangyari ito, pero hindi ko pa rin maalis sa isip ko. Baril agad dahil lang eh gitgitan, nasa na tayo? Anong klaseng mentalidad meron yung ibang tao na feeling nila may karapatan silang umabuso dahil lang mayaman sila o may baril sila? Kung isa lang sa mga tambay dun may baril din, siguro nagka-shootout na. Kung tinamaan ako sa ulo imbes na sa balikat, siguro hindi ko na to sinusulat ngayon. Ang dami kong na-realize, ang dami gago sa daan. Kahit anong ingat mo, may mga taong feeling hari ng kalsada. May mga taong walang pake sa buhay ng iba. Kung tutuusin, isang buhay lang ang nabawasan kung tinapos niya ako, pero para sa pamilya ko, trabaho ko, kaibigan ko, lahat yun magbabago. Justice system sa Pinas? Ewan ko na lang, kahit may I footage na, hindi pa rin ako sigurado kung mahuhuli yung kumag. Pero higit sa lahat, apa, ang dali lang mawala ng buhay, isang putok lang tapos ka. Mga pre, ingat sa daan, maraming tarantado. Hindi ko alam kung anong ending nito, pero kung may update, ipopost ko na lang. Sana lang may hustisya.
At dyan nagtatapos ang ating kwento. Sana nag-enjoy kayo at may napulot kayong aral. Huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang notification bell para updated kayo sa susunod naming mga videos. Maraming salamat sa suporta, at kita-kits sa next upload.